Good uh, morning, everyone. Uh, it's me again, Randy, at welcome po muli sa another episode ng Usapang two twenty Lang. Today, ating pong pag-uusapan ang ilan sa mga dahilan kung bakit ang isang faithful member ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints ay umaalis or nagiging inactive sa church. Number one reason is mga intellectual or doctrinal questions. Marami ang mga uh, nakaka-experience ng faith crisis or yung crisis sa pananampalataya kapag ka nakakita sila ng mga historical issues sa simbahan. Halimbawa, yung usapin sa polygamy, racism, uh, priesthood ban on black, or uh, translation ng Book of Mormon. Um, kapag nakakita sila or nakakadiscover sila sa internet ng mga anti-Mormon materials or hidden history na dati hindi dinidiscuss or tinatalakay during Sunday school. Um, nahihirapan din silang ipagkasundo ang ebidensya at faith, halimbawa science versus scripture, archaeology, uh, D N A studies, at marami pang iba. Nadidismaya din sila sa ibang doctrine gaya ng uh, polygamy or plurality of gods, exaltation, o ceiling concepts. Ang iba sinasabi nila, well, uh, mahal ko pa rin ang simbahan, pero hindi ko talaga ma-reconcile ang mga nababasa ko sa mga history book compared sa kung ano ang tinuturo sa atin during Sunday school or during discussion between me and the leaders of the church. Second reason kung bakit ang isang member ay umaalis ng simbahan is yung mga negative experiences sa kapwa nila member or leader ng church. Isa ito sa mga pinaka-personal na dahilan. Uh, nakaka-experience sila ng judgmental or panghuhusgang ugali mula sa ibang miyembro ng simbahan. Um, hindi sila nakakaramdam or hindi naramdaman ang pagmamahal o pakikinig mula sa mga leader ng church. Nakaranas din sila ng spiritual abuse, uh, hypocrisy, or yung power imbalance, or naging masyadong mechanical or legalistic ang culture ng simbahan, like rules over compassion. Isang best example is that dito sa um, local ward na meron ako is that yung isang member ay pinagbawalang mag-park sa uh, loob ng simbahan dahil wala daw church service at the time at bawal ang mag-park. So, kumbaga, dahil yun ay nandoon sa uh, Handbook of Instructions, of which nasa Handbook of Instructions naman talaga. So, yun yung sinasabing uh, naging masyadong mechanical or legalistic ang culture ng simbahan compared sa Yung compassion na meron ang dapat ang isang member or leader ng church. Number three reason kung bakit ang isang member ay umaalis, yung pagod o yung spiritual burnout. Ano? Uh, pakiramdam nila laging kulang o hindi sapat ang kanilang ginagawa. Or masyadong maraming callings, uh, or maraming meetings, maraming expectation na talaga namang nakakapagod sa kanila. Nawawala ang personal na connection nila kay Christ dahil sa dami ng checklist religion. Parang ang tulad nga ng sabi niya, I, I was so busy serving the church, but I forgot to nurture my relationship with God. Number four na dahilan kung bakit ang isang member ay umaalis sa simbahan is dahil sa personal or moral reasons. Like for example, nakagawa ng kasalanan at nahihiya or natata- uh, natatakot humarap sa leader uh, para sa uh, church discipline. Or nagiging romantically involved sa isang hindi member or sa same-sex relationship. Or nahihirapang tanggapin ang mga teachings tungkol sa chastity, um, modesty, or gender rules. At um, isa pang reason kung bakit ang isang member ng simbahan ay umalis sa simbahan ay yung cultural or societal influences na apektuhan ng modern values like individualism, exclusivity or inclusivity, feminism, at saka yung sa L G B T Q plus rights na tila salungat sa ilang turo ng simbahan. Um, isa pa is yung nakakita ng mga bukas or inclusive na simbahan sa labas ng L D S Church. Or nadadala ng online communities ng mga dating miyembro na nagbibigay ng alternative, uh, point of view or pananaw. Number six na reason kung bakit ang isang member ay umaalis sa simbahan is yung pakiramdam ng spiritual na pagkauhaw or disconnection. Hindi na nila maramdaman ng spirit gaya ng dati. Or pakiramdam nila na paulit-ulit na lang, wala nang laman ng mga meetings at lessons. Or hinahanap ang mga mas malalalim or mystical na karanasan sa Diyos na hindi nila natatagpuan sa kasalukuyang format ng simbahan. Tulad ng sinasabi ng iba, uh, I, like, I didn't lose faith in God but I stopped finding Him in the church. Hindi na nila makita ang Diyos sa loob mismo ng simbahan. Number seven reason is pagkakasalungatan or yung contradiction sa teaching and policy ng simbahan.
Halimbawa, isang, eh, hindi sila sang-ayon sa political stance or social position ng simbahan. For example, sa same-sex marriage, gender equality, or like what I've said earlier, yung L G B T Q plus policies. Or nahihirapan sa, uh, strict worthiness interviews at mga tanong sa temple recommend. Or, uh, hindi sila komportable sa tithing system or sa transparency, transparency na meron ng simbahan. Number eight reason kung bakit ang isang member ay umaalis sa simbahan is yung mga impluwensyang pampamilya o pangkapaligiran. Um, halimbawa, nag-asawa ng hindi miyembro at unti-unting lumayo sa simbahan, or lumipat ng lugar at hindi nakahanap ng koneksyon sa bagong ward or branch na pinuntahan nila. Or may mga anak o magulang na umalis din kaya sumunod sila. Number eight, uh, or number nine reason kung bakit ang isang member ay umi-, umaalis sa simbahan ay yung paghahanap ng sariling path ng kanilang pananampalataya. Maraming hindi tuluyang nawawala sa faith na meron sila, kundi nagiging faith transitioner sila. Naniniwala pa rin sila kay Christ, ngunit hindi na sa organisa-, uh, or sa organized religion or sa organisadong religion. Hinahanap nila ang Christ-centered spirituality kaysa sa institutionalized organization, or naghahanap ng mas personal na karanasan sa Diyos sa labas ng formal na simbahan or institution. Conclusion, um, karamihan ng mga umaalis hindi dahil sa kasalanan, kundi dahil sa pagkawala ng koneksyon nila sa simbahan, sa mga tao, o mismo sa Diyos. Or ang iba ay, uh, dahil sa intellectual na tanong na madalas nagsisimula sa emotional disconnect. Or ang pag-alis ay hindi laging rebellion sa church, kundi madalas ay paghahanap ng katotohanan at kapayapaan na hindi na nila makita sa church ngayon.